Hello! Welcome back to my channel, Campboss Dar. Kung bago po kayo sa aking channel, ay huwag kalimutang isubscribe ang aking channel, Campboss Dar, at i-hit ang notification bell para sa aking susunod na video ay meron po kayong update para sa senior citizen benefits at mga concern. Pinalalahanan ni Department of Interior and Local Government, DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. ang mga pamahalaang lokal na tiyaking naibibigay sa mga senior citizen ang lahat ng mga benepisyong inilaan sa kanila alinsunod sa batas. Nagampanan na ng ating mga senior citizen ang kanilang mga tungkulin bilang mamamayan ng bansa na ngayon ay sila'y matatanda na, naibalik na natin sa kanila ang mga benepisyong binibigay ng batas para maramdaman nila na mahalaga sila sa kasapi ng ating lipunan, ani ni Abalos. Sinabi ni Abalos na ayon sa Republic Act 7432 o Senior Citizen Act na inamyendahan ng Republic Act 9257 at Republic Act 9994 o ang batas ng Expanded Senior Citizen Act ay nararapat bigyan ng mga kaukulang tulong ng gobyerno ang mga senior citizen para sa trabaho, edukasyon, kalusugan, serbisyong panlipunan, pabahay, pampublikong sasakyan, pati ng mga karagdagang tulong kagaya ng social pension at mandatory PhilHealth coverage. Aniya, malinaw sa batas na bibigyan ang mga senior citizen ng 20% discount, diskwento o exemption mula sa value-added tax sa mga goods and services tulad ng gamot, influenza at pneumonial vaccine, professional fee ng mga doktor, ng mga ospital at mga medical facilities at medical and dental services ayon sa mga patakaran Department of Health at DOH at Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth. May kaukulang 20% diskwento rin sa mga pamasahe para sa mga pampublikong sasakyan, maging sa eroplano at barko, bayad sa mga sine, concert at iba pa, at funeral and services para sa mga namatay na senior citizen. Dagdag pa ni Abalos, meron ding mga karagdagang 5% diskwento ang mga senior citizen sa bayarin ng kuryente at tubig basta ang mga ito ay nakapangalan ito sa kanila at di lalampas na 100 kilowatt hour ng kuryente at 30 cubic meter naman sa tubig na kanilang nakukonsumo.
Nilinaw din niya na ayon sa batas na kailangan lamang magpresenta ang mga senior citizen ng alinmang mga sumusunod para sa matanggap ang kanilang mga benepisyo at pribilehiyo ayon sa batas. Ang identification card mula sa OSCA, Office of the Senior Citizens Affairs, passport o iba pang dokumento na nagpapakita na sila ay 60 years old, anyos pataas na. Sa kanyang Memorandum Circular 2023-045, sinabi ni Abalos kung ang sakaling magbigay ng additional benefits ang mga LGU sa mga senior citizen sa kanilang nasasakupan, ay hindi na kailangan humingi ng additional requirements bilang patunay na sila ay residente ng ating local government unit, LGU, bukod sa alinmang mga sumusunod: barangay certification, contract of lease, proof of billing o valid government ID. Hindi na rin kailangan ng rehistradong botante na ang senior citizen bago siya makatanggap ng benepisyo na ibinibigay ng LGU. Hindi po requirement iyan, aniya. Iba pang mga benepisyo at pribilehiyo maliban sa mga discount, sinabi din ni Abalos na exempted din ang pagbabayad ng buwis ang mga senior citizen na minimum wage na earner ayon sa Republic Act 9504. Sa mga nangangailangan ng kalusugan, pinapaalalahanan din ni Abalos ang mga pamahalaang lokal na bigyan ng mga senior citizen ng libreng serbisyo sa kalusugan at ngipin at laboratory sa lahat ng pampublikong pasilidad ayon na rin sa mga patakaran ng DOH at PhilHealth. Ang mga indigent na senior citizen ay may libre ring bakuna laban sa trangkaso at pneumonia. Tutulong din ang DILG at ang mga pamahalaang lokal para masiguro na tuloy-tuloy ang mga benepisyo at pribilehiyong pinapagkaloob ng Government Service Insurance System, GSIS, Social Security System, SSS, at Pag-IBIG sa mga nagtatrabaho pang mga senior citizen na hanggang kaya pa ng pondo ng gobyerno, saad ni Abalos. Sa mga senior citizen naman na nais ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral, na maaari rin silang bigyan ng tulong na edukasyon para sa mga kurso sa pamamagitan ng pagbibigay ng scholar grant, tulong at financial subsidy at iba pang mga insentibo tulad ng tulong ng pambili ng libro, mga materyales sa pag-aaral at uniforme basta pasado ang senior citizen sa mga kinakailangan sa pagpasok. Upang mapagaan ang kanilang mga araw-araw na buhay, sinabi rin ni Abalos na kailangang siguraduhin ng mga LGU na magtalaga ng mga express lanes para sa mga senior citizen sa mga pribado at pampublikong establishment. At kung wala nito, bibigyan sila ng prioridad sa serbisyo. Sana naibigan po niyo ang aking mga maikling tinalakay at salaysay para sa mga benefits ng senior citizen na ipinagkakaloob ng gobyerno sa pamamagitan ng DILG. Maraming salamat po.